Inanunsyo ni House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na tinatanggap na niya ang proposal ni Defense Secretary Gibo Teodoro hinggil sa panukala para sa reporma sa Military and Uniformed Personnel Pension System sa bansa. Nitong nakaraang linggo, una nang naipasa ng ad hoc committee ang substitute bill hinggil dito. Pero tinutulan ni Secretary Teodoro ang ilang bahagi ng panukalang batas. Ayon kay Congressman Salceda, dahil tapos na ang talakayan nito sa committee level, isasama na lang nila ang mga mungkahi ng kalihim kapag naiakyat na sa plenaryo ang panukala. Bilang pinuno ng ad hoc committee sa MUP Pension System, tiniyak ni Salceda kay Teodoro na lahat ng kanyang hiling ay katanggap-tanggap at partikular nilang ia-adopt ang proposal para sa indexation at transition contribution scheme. Giit pa ni Salceda, bahagi ng kanyang trabaho ay bumuo ng panukalang sapat sa budget ng gobyerno, pero batid niyang dapat ay tanggap din ito ng lahat ng stakeholders.